Hi po mga kalola, magandang araw. Ito po yung ganap bago ako nakarating ng Calapan Oriental Mindoro. Ayun nga po, syempre sa bahay ako nag-umpisa hanggang sa nga po ako nagbiyahe. At ito nga po, expressway po yan, yun yung nakikita yan. At ito nga po, pagdating ko po ng pier. At ito nga po, napakalayo pa ng lakarin natin bago tayo makapasok dun sa loob. Ay grabe, hirap talaga po magbiyahe. Bago nga po pala tayo makapasok doon sa mismong loob, meron po diyang x-ray area. X-ray po muna yung mga gamit nyo, ganun. Ang lawak po ng ano dito, ng terminal. Ang lawak po ng, ano ba yan, ng ano ba tawag dito? Basta malawak po yan. Ayan na nga ho, ayan. Naghanap nga po ako ng ticket kung saan ako kukuha ng ticket diyan. Kasi nga po ay ang iba-iba yung biyahe ng barko kung saan pupunta, syempre. At ito nga po diyan, ayan nga po yun yung bilihan ng terminal ticket. Hindi kayo makapasok pa rin doon sa loob kung wala kayong terminal ticket. Ito nga po, oh, nakabili na ako ng terminal ticket. Yun po lagay nun, syempre, nakabili na ako ng ticket ko. Ito nga po yung pinakang ano, yung waiting area natin. Yun. Bago tayo sumakay ng barko, syempre, dyan tayo po tatambay sa waiting area. Napakalawak, napakalaki. Kasi alam niyo po ba, pang international na to. Diba? Ang ganda ng ano, ang ganda dyan. Basta ang ganda. O, diba? Samahan pa ng ako na maganda rin. Oh, wow. <laughs> Ang yabang. At ito nga po yung ating boarding gate. Sa number 3 daw tayo. At ito nga po, syempre, dumating na po yung barko na sasakyan namin. At sinakyan ko nga po palang barko dyan ay yung Ocean Jet. Mabilis po yun. 1 hour lang yun. Yung pong barko mga naandun na yung naandun po na available pa din na pwedeng sakyan ay nandun ay mga ano, mabagal yun. Mabagal, mga 2.5 hours, ganun. Syempre, doon tayo sa mabilis kasi excited tayo makauwi ng Mindoro. Ayan. Ang bayad niya po pala dyan, ano, ang pasahero dyan sa Ocean Jet ay 600 ang isang tao. Ayun. At ayan nga po, syempre, nag-video lang po ng konti sa labas. At ito nga po, papasok na po ako ng Ocean Jet. Ayan po, o, diba? O. Ayan, andyan na tayo sa loob. Ayan nga po, palibhasa po, medyo nauna ako pumasok, kaya wala pa pong gaanong pasahero. Napuno yan, ako lang ho medyo nauna-una. Ayan, ganyan. At ayan nga po, syempre, patapos nga po niyan, isang oras sa paglalakbay, ito nga po, at pababa na tayo. Pababa na po tayo, eto na. At andito na po ako sa Calapan Pier, nanlagay na yan. Pababa na tayo niyan. Ayan, so excited ang lola nyo na makarating. Siyempre, blessing ng bahay ng tita ganda namin. Ito nga po yung, ano, yan, pier na po yun ng Calapan. Maganda rin siya. At ito nga po, syempre, sakay na tayo ng tricycle papuntang bayan. Kasi doon po tayo sa bayan sasakay ng tricycle papuntang bukid naman. Ito nga po yun. Yan po yung parada ng tricycle at mga jeep na papunta doon. Saan, kung saan saan. At ito nga po, yan, sakay na po ako ng tricycle. Papunta na ako sa bukid. Kasi bukid nga po yung sa amin. Ayan, ayan, naglakbay-lakbay na nga po tayo. Malapit na tayo sa bahay ng aking tita ganda.
Yan, naibe-bless nga po. Napanood nyo na nung na-post ko na yung video ng blessing. Ito po, andito na po tayo sa harap ng bahay niya. Ayan na, andyan na tayo. Excited tayo. Hindi ko alam kung saan ako papasok kasi ang dami yung gate. <laughs> Meron din. Ay, grabe. May dalawang gate kasi pong malaki. Ayan. At ito nga po yung loob ng bahay. Pumasok na tayo. Siyempre, excited yung lola nyo talaga. Hinahanap ko siyempre ang aking tita ganda. Ayun. Ayan nga po yan. Sila na yung mga bisita na nauna dumating kasi medyo maaga pa po yan. Kaya konti pa rin yung tao. Ayan, oh. Di ba ang ganda ng bahay? Diyos ko, ayan, excited yung pinsan ko. <laughs> Niyakap na ako. Niyakap na ako ng pinsan ko. Excited siya na nakita niya ako, syempre. Ayan, andyan ang mga pinsan ko. Marami akong kamag-anak nandyan. Syempre po, kami-kami magkakamag-anak. <laughs> Marami. Yung iba po hindi pa dumating. Nasa kani-kanila pa kasi magang dating ko, napaghanga po ako. Ako pa yung nauna. Isipin mga taga riyan sila pero ako pa yung nauna. Ayan, oh, ayan, nag-bless na inanak ko. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, oh, diba? Mga kapamilya pong tunay yan. Ayan, mga kapamilya tunay, mga kadugo. Ayan, oh, syempre hinahanap ko yung aking tita ganda. Hindi ko pa rin nakikita. Nasaan na siya? Hindi ko pa rin nakikita. Ayan na, nasaan na siya? Andun daw sa kwarto at nag-aayos nga po kasi. Ayan na. At hindi nga po siya makapaniwala na nakita niya ako. Grabe. Mangiyak-ngiyak kami pareho. Pero wala po kaming time para umiyak kasi busy-busy, nagmamadali po. Wala na siyang time. Nag-aayos pa siya. May mga bisita na hindi pa niya maharap. Ay nako, sorry Tita Ganda. Nakunan kita ng video. Hindi ka pa nakaayos. Pero maganda naman talaga. Okay lang yun. Hayaan mo na. <laughs> O, diba? Yan, o, nagdaldal-daldal na siya. Ay, busy tayo. Busy-busy po talaga yung time na nagmamadali siya, nag-aayos niyan. At ayan po, o, diba? Pahinga na ako habang sila nag-aayos. Ang sarap sa pakiramdam. Nandito na ako, nakarating na ako ng Mindoro. Thank you po for watching. God bless you all.